Inararo ng isang truck ang apat na sasakyan, kabilang po ang isang pag-aari ng It's Showtime host na si Vice Ganda. Ligtas
Kabilang ang sa It's Showtime host na si Vice Ganda. Si Vice, makikita pang kinukumusta ang mga pasahero ng sasakyang sinalpok ng truck.
Naararo kami, apat kaming sasakyan.
Malaki yung bangga Vice.
Kasi parang nakatulog yung driver. So, wasak na wasak. So, sana po tulungan niyo yung driver kasi
Ng isang truck ang apat na sasakyan, kabilang po ang isang pag-aari ng It's Showtime host na si Vice Ganda.
Kabilang ang sa It's Showtime host na si Vice Ganda. Si Vice, makikita pang kinukumusta ang mga pasahero ng sasakyang
Buti wala ka sakay. Buti wala ka sakay.
Meron ako sakay si Vice.
Ah, si Vice.
Kinuwento ni Vice ang insidente. Dito inihayag ni Vice ang pag-aalala niya para sa driver ng truck na naka
Sana po tulungan niyo yung driver kasi Oo, at saka yung Kasi parang nakatulog yung driver.
Vice.
So, wasak na wasak. So, sana po tulungan niyo yung driver kasi
Inararo ng isang truck ang apat na sasakyan, kabilang po ang isang pag-aari ng It's Showtime host na si Vice Ganda.
damay dyan.
Buti wala ka sakay. Buti wala ka sakay.
Meron ako sakay si Vice.
Ah, si Vice.